Kailangan niyang tapusin ito ng tahimik at dapat walang makaalam na involved dito ang Demon Cult, lalo na ang Silver Spirit Unit. Naiintindihan ni Seolhwi ang nais ipabatid sa kanya ni Jokpa. Buo naman ang tiwala sa kanya nito pero nagbigay babala pa rin ito dahil alam niyang malakas ang makakabangga ni Seolhwi ngayon. Kinukonsidera na isa sa Seven Dragons at ang pinaka-promising na batang mandirigma si Yang Chienbek. Kaya naman pinag-iingat niya si Seolhwi at kanyang mga kasamahan. Nagpaalam na si Seolhwi sa kanya at muli nang bumilis ang mga pangyayari. Lumipat na ang eksena. Sa loob ng anim na araw ay naglakbay sila patungo sa pinakamalaking inn sa Kapitolyo ng Sakhian. Sa isang lamesa ay kumakain si Seolhwi at kanyang mga alipors. Na-inform na ang mga ito tungkol kay Mangjung Jium at alam nilang kailangan nilang makontak ito sa lalong madaling panahon. Hindi naman mapigilan ni Seolhwi ang matuwa sa tuwing nangyayari ito sa kanya. Hanggang ngayon ay manghang-mangha pa rin siya sa kayang gawin ng system. Iniabot ni Yorem ang isang papel na naglalaman ng impormasyon tungkol kay Mangjung Jium. Sinabi rin niya na ang isa sa mina-manage ni Manjong sa lugar ay matatagpuan dito. Narinig niya na madalas lang na nasa opisina itong target nila kaya't malaki ang tsansa na matatagpuan nila ito dito. Ang laman ng papel ay isang drawing ng pagmumukha ni Manjung Jium. Isa siyang matabang lalaki na katamtaman lang ang taas at may bigot na pangnegosyante. Sinabi naman ni Joksong na inimbestigan niya ito gamit ang mga resources ng Silver Spirit Unit. At kanyang napag-alaman na ang kadalasang komunikasyon sa kanila ni Manjung Jium ay pasekreto at gumagamit ng code. Mukhang mas okay ito kesa sa kitain siya ng mga tiga Demon Cult ng personal. Naintriga naman si Seolhwi ng malamang code ang ginagamit nito. Hindi na ito masama, kesa naman palagi pa siyang pupuntahan sa opisina niya. Iba naman ang opinyon ni Youngjin. Para sa kanya ay mas maganda na puntahan ito ng personal, dahil hindi lang ito basta miyembro ng Demon Cult kundi miyembro din ng Silver Spirit Unit. Kaya naman para sa kanya ay mas maganda na hindi na nila pakomplikahin pa ang mga bagay. May punto sina Yorem at Youngjin pero para kay Seolhwi ay mas maganda ang sinabi ni Joksong dahil sa tingin niya ay nakakailang naman talaga na bigla na lang silang susulpot sa opisina ni Manjung Jium at tanungin ito kung bakit hindi ito nakapagpapadala ng tama sa kanila. Para sa kanya ay mas maganda pere na sumunod sila sa tamang proseso para hindi sila malagay sa alanganin. Nagsalita naman si Soryong. Sinabi niya na ang gustong mangyari ni Jokpa ay mag-reach out sila kay Manjung Jium.
Pero tingin niya ay kinakailangan nilang mag-ingat sa gagawin nilang ito. Dahil hindi nila alam kung nagtaksil na sa kanila si Manjung Jium at kumampi na ito sa ibang sekta. Dahil kung ito ang nangyari ay siguradong malalagay sila sa alanganin. Nagulat naman si Seolhwi sa sinabi ni Soryong. Hindi man lang ito sumagi sa isip niya. Masyado siyang naging kampante dahil kasamahan nila si Majung Jium, pero kung iisipin ay mas malaki ang tsansa nitong magtaksil sa kanila. Maganda ang naging komento na ito ni Soryong at dahil may clairvoyance siya ay sigurado siya na kailangan niya itong pag-isipan ng mabuti. Dahil dito ay mas napabilib pa si Seolhwi sa talas ng pag-iisip ni Soryong. Laking pasalamat niya at dinala niya ang mga kasama niya ngayon. Medyo boplex din kasi tong bida natin kaya nararapat lang na may kasama siya palagi. Magandang bagay na may nakukuha siyang impormasyon at opinyon na galing sa iba't ibang tao. Bigla naman niyang naalala na may isa pa silang kasama. Tinanong niya si Soryong kung nasaan na si Mugi Iem. Sinabi naman nito na nasa kabilang lamesa lang ang kasama nilang ito. Sa kabilang lamesa ay masayang masaya si Mugi Iem na nakikipag-flirt sa mga babae. Malakas ang karisma niya kaya madali niya lang nauuto ang mga ito. Agad na tumayo si Joksong at nagpahayag ng pagkadismaya. Sinabi niya sa kapten niya na siya na ang baalang dumisiplina dito. Pinigilan naman siya ni Seolhwi at sinabing mag-antay muna. Madalas na padalos-dalos itong si Mugi Iem pero hindi ito tatangga-tanga. Alam niyang may plano ito kahit hindi ito halata sa kilos niya. Hindi naman ito basta pipiliing makipag-usap sa mga babaeng ito at babalewalay ng kanilang nagaganap na meeting. Nagpaalam na si Mugi Iem sa magagandang dilag na kasama niya at muli na siyang nagbalik sa kanilang lamesa. Tumabi siya kaagad kay Seolhwi at sinabing meron siyang nalakap na impormasyon. Napag-alaman niya kung saan madalas ngayon makita si Manjung Jium at kung saan siya naglalagi. Nalaman niya rin kung ano ang mga kinahihiligan nito ngayon. Bukod pa doon ay may nalaman rin siyang impormasyon tungkol kay Yang Chienbek. Nais na itong malaman kaagad ni Seolhwi. Pero hindi na pinakita ang pag-uusap nilang ito. Makalipas ang limang araw ng walang humpay na pag-iimbestiga at pagkalap ng impormasyon. Nalaman niya mula kay Mugi Iem na si Yang Chienbek ay thirty-eight years old na at isa itong member ng Mount Hua Sect. Ang sektang pinakakalaban nila. Kinikilala siyang isang rising star ng buong Sakhian region. Nagmula siya sa kilalang pamilya at meron siyang natural na talent sa kanyang mga pag-aaral. Kaya naman kinikilala siya bilang isang henyo. Sa edad na twenty ay nagsimula na siya sa Mount Hua Sect at doon niya hinubog ang kanyang martial arts. Umalis siya dito sa edad na tatlumpu't dalawa at nagtayo ng sarili niyang grupo. Nagawa niya ito dahil may talento siya sa academic studies at martial arts. Kinukonsidera siya ng nakararami na isang natatanging mandirigma. Marami pang nagsasabi na nagawa nitong talunin ang mga kilalang disipolo sa loob ng Mount Hua Sect.
Kaya naman maituturing siyang isang puwersa na hindi mo pwedeng baliwalain. Inutusan ni Seolhwi ang kanyang mga subordinates na kumalap ng mga impormasyon sa loob ng limang araw. Dahil kailangan nilang mas makilala si Manjung Jiom para makagawa sila na pagplaplano. Inatasan niya si Yorem na mag-imbestiga sa mga pinansyal ni Manjung Jiom. At napag-alaman niya at nakumpirma na nagsimulang humina ang bigayan nito sa kanila simula nang dumating si Yang Chienbek at manghingi ng street tax. Sinabi ni Yorem na dalawang daang silver coins ang hinihingi ni Yang Chienbek kay Manjung Jiom kada buwan. At merong usapan ang dalawang ito ngayon. Nang marinig ito ni Seolhwi ay maski siya ay nabahala na. Ang hinihingi ni Yang Chien ay kalahati ng binibigay sa kanila noon ni Manjung Jiom. Kay siguro nabawasan ang napapadala sa kanila nito ay dahil dito. Ngayon napag-alaman niya na ang talagang problema nila ay si Yang Chienbek at hindi si Manjung Jiom. Inutusan naman niya si Joksong para imbestigahan ang Blue Dragon School. Ito ang pangalan ng grupo ni Yang Chienbek. Tinanong na niya ito kung ano ang nalaman niya. Ang worst case scenario para sa kanila ay ang mapilitan silang paslangin si Yang Chienbek. Kaya naman nais niyang malaman ang layout ng lugar nito. Sinabi ni Joksong na merong three hundred twenty-two na miyembro ang Blue Dragon School, at dalawang daan dito ay estudyante. one hundred twenty dito ang warriors at thirty dito ang magaling na mandirigma. Tinanong niya ito kung gaano kalakas ang puwersa nila. Sinabi ni Joksong na bukod sa anim na instructor ay hindi na nakakatakot ang iba. Iniabot na niya kay Seolhwi ang layout ng lugar ng Blue Dragon School. Tinanong naman niya si Yungjin kung ano ba ang mga naging isyo ng mga negosyo ni Manjung Jiom. Sinabi nito na maganda ang tinatakbo ng mga negosyo nito at bumili pa sila ng iba pang ari-arian. Pinaimbestigahan niya ito para malaman kung kaya pa bang magbayad ng tama ni Manjung Jiom at para malaman kung gaano kalaki ang cash flow nito. Sinabi sa kanya ni Yungjin na payaman ito ng payaman kada buwan. Napaisip naman si Seolhwi at sinabing mukhang ito ang magiging problema nila. Dahil mukhang matagal nang hindi nagche-check ng mga negosyo ni Manjung Jiom ang mga tiga Demon Cult. Tinanong naman niya si Soryong kung ano na ang mga pinagkakaabalahan ni Manjung Jiom. Wala naman itong nakitang kakaiba sa mga kinikilos nito pero tumatak sa kanya na walang nakakakita sa ginagawa nito sa loob ng dalawang buwan. Para sa kanya ay kasuspecha ito. Isa siyang negosyante pero marami ang nakapagsabi na madalas niyang pinapa-cancel ang mga meeting niya at binago niya rin ang lahat ng kanyang mga bodyguard ads. Tinanong naman niya si Mugi Em kung ano ang nalaman nito patungkol sa mga koneksyon ni Yang Chienbek.
Kinakailangan nila itong alamin para malaman nila kung ano ang kakaharapin nila sa oras na paslangin nila ito. At kung nais nilang magpatuloy ang kanilang funds mula kay Manjong ay kailangan nila itong protektahan dahil siguradong siya ang babalikan ng mga kasamahan ni Yang Chienbek sa oras na mapaslang ito. Sinabi ni Mugi Iem na kahit na umalis na ito sa Mount Hua Sect ay nananatili pa rin ang koneksyon niya dito. At napag-alamanan niyang isang elder ang backup nito. Sumagi naman sa isip ni Seolhwi ang elder ng Mount Hua Sect na kasabwat ni Guisama. Meron kayang kinalaman ito sa nangyayari awayan ni Naganma at Guisama? Tinanong ni Seolhwi si Jeoksung kung nakontak na ba nito si Mahjong Jium. Sinabi naman nito na pwede na nila itong puntahan ngayon. Agad na silang tumayo at lumakad para simulan ang kanilang misyon.